Si Nikki Yadav ay pinanganak noong taong two thousand sa Jhajjar, Haryana, India. Panganay sa tatlong magkakapatid na puro mga babae. Ang kanyang ama na si Sunil Yadav ay nagmamay-ari ng isang motorbike repair shop. Ang kanilang pamilya ay nakatira sa simple at masayang bahay. Lumaki si Nikki na palakaibigan, masayahin at napakasipag. Kahit sa kanilang klase ay siya rin ang nangunguna. Pagka-graduate niya ng high school ay nagdesisyon siya na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa isang kilalang university sa New Delhi. Ayon sa kanyang tiyuhin, si Nikki ang kauna-unahang babae sa kanilang pamilya na umalis sa kanilang bayan para lamang magkaroon ng mas magandang edukasyon. Umaga ng February two thousand eighteen, inihanda ni Nikki ang mga kakailanganan niyang documents para sa entrance exam ng Department of Medicine sa Akash Institute. Pagkatapos ay agad siyang tumungo sa bus terminal para sumakay. Habang nasa biyahe ay nakilala niya ang lalaki na nagngangalang Sahil Gehlot. Nagkataon na pareho silang pupuntahang lugar ngunit magkaiba ang kanilang mga pakay. Si Sahil ay kukuha ng Staff Selection Commission o S S C exam sa Career Point Coaching Center. Kinabukasan ay nakita sila ulit sa kaparehong bus at nangyari yon ng makailang beses. Unti-unting naging malapit sina Sahil at Nikki at kalaunan ay na-in love sa isa't isa. Nagkapalitan sila ng cellphone numbers para mas makapag-usap sila ng mabuti. Si Sahil ay pinanganak noong March seventeen, nineteen ninety-seven at nakatira sa Matron Village sa Najafgarh, New Delhi. Mabait at palakaibigan din si Sahil. Katunayan ay pareho sila ng pangarap ni Nikki at yun ay ang makamit ang pinakamataas na posibleng edukasyon upang magkaroon ng magandang kinabukasan. Ilang araw lamang ang lumipas at nakatanggap si Sahil ng balita na siya ay natanggap sa kursong pharmacy. Samantalang si Nikki naman ay hindi pumasa, kaya lumipat ito sa Galgotias College of Engineering and Technology Campus para kumuha ng major in English. Matapos opisyal na naging estudyante si Nikki sa nasabing paaralan ay nagdesisyon sila ni Sahil na magsama na ng tirahan. Umupa sila ng apartment sa Greater Noida area. Naging masaya ang kanilang pagsasama at madalas din sila mag-travel sa mga kilalang lugar gaya ng Manali at Rishikesh. Taong twenty twenty ay tinamaan ang mundo ng pandemya at nagpatupad ang gobyerno ng lockdown sa lahat ng rehiyon. Kaya nagsiuwian din sa kani-kanilang pamilya si Nikki at Sahil. Ang kaparehong paaralan nila Nikki at Sahil ay tumigil din sa kanilang face-to-face classes. Sa halip ay nakakatanggap lamang ng course material sa online ang mga estudyante. Simula noon ay hindi na nakita sina Sahil at Nikki at nag-uusap lamang sa pamamagitan ng cellphone.
Parehong graduate ang dalawa at si Nikki ay nagdesisyon na ipagpatuloy ang kanyang master's studies at determinado siya na maging isang professor. Pagkatapos ng lockdown ay nag-aral si Nikki ng kanyang master's degree. Samantalang si Sahil naman ay wala pang trabaho sa mga oras na yon, kaya nagsama ulit sila ni Nikki at tumira sa dati nilang apartment habang siya naghahanap ng trabaho. Sa kabila ng napakabisi na schedule ni Nikki ay araw-araw pa din itong tumatawag sa kanyang ina. Tuwing weekends naman ay umuuwi din ito sa kanila para makasama ang pamilya. Isang araw ay sinabi ni Nikki na may kaibigan siya na nagngangalang Sahil. Hindi niya pinaalam sa mga magulang na magkasintahan na sila ni Sahil at hindi rin nila alam na magkasama na sila naninirahan sa isang bahay. August two thousand twenty-two, ang nakababatang kapatid ni Nikki na si Nandi ay sinunod din ang yapak ni Nikki. Gusto din niyang mag-aral sa syudad. Bago pa man dumating ang kapatid ay naghanap muna si Nikki ng bagong marentahang bahay sa Uttam Nagar. Pansamantalang iniwan ni Nikki si Sahil at nanirahan kasama si Nandi. Ngunit pag may pagkakataon ay dinadalaw din naman niya ito. Tumagal yun ng ilang buwan at ang kanilang relasyon ay mas lalong naging maganda at halos ayaw na nilang maghiwalay. February eleven, two thousand twenty-three at Sabado, hindi nakatawag si Nikki sa kanyang ina. Hindi ito pangkaraniwan dahil halos araw-araw silang magkausap. Sinubukan din siyang tawagan ng kanyang ama ngunit hindi rin niya sinasagot ang kanyang telepono. Kasunod noon ay tinawagan din ng kanilang ama si Nandi ngunit hindi rin niya alam kung nasaan si Nikki. Ang sabi ni Nandi na huli niyang nakita ang kanyang ate noong Thursday pa. Paliwanag ni Nandi na nakatanggap siya ng tawag mula kay Nikki at sinabi na siya ay aalis at babalik din. Hindi naman umano siya nag-alala dahil hindi naman umaalis ang kanyang ate ng matagal. Sobrang nag-aalala na ang kanilang ama kaya inutusan niya si Nandi na kontakin ang mga kaibigan ni Nikki. Isa sa mga kaklase niya sa college ay nagsabi na huli niya nakita si Nikki na kasama si Sahil. Nakuha ni Nandi ang number ni Sahil at saka ibinigay yon sa kanilang ama. Agad na tinawagan ni Sunil si Sahil at tinanong kung alam ba niya kung nasaan si Nikki. Sinabi ni Sahil na pupunta daw sa Dharavi at Mussoorie si Nikki kasama ang kanyang mga kaibigan sa college. Paliwanag pa ni Sahil na hindi siya makakasama dahil abala umano siya sa paghahanda sa kanyang nalalapit na kasal. Naniwala si Sunil sa paliwanag sa kanya ng lalaki. Kasunod noon ay nagantay na lamang siya ng tawag mula kay Nikki at tiwala siya na uuwi din kaagad ang kanyang anak. Ngunit lumipas na ang tatlong araw ay hindi pa rin nakabalik si Nikki. Pagkatapos noon, noong February fourteen ay nakatanggap ng tawag si Sunil mula sa mga pulis. Ipinaalam nila na si Nikki ay pinatay ni Sahil at ang kanyang katawan ay hindi pa nakikita. Nalaman yun ng mga pulis dahil may nakapagsabi sa kanila tungkol sa nangyari. Hinanap ng mga pulis si Sahil para maimbestigahan. Nung marinig yun ni Sunil ay hindi siya makapaniwala sa nangyari sa kanyang anak.
Hindi rin maintindihan ng kanilang pamilya kung bakit nangyari yon. Pinuntahan ng mga pulis ang bahay mismo nila Sahil sa Matron Village, ngunit walang may dinatnan ang mga pulis sa kanilang bahay. Di nagtagal ay nahuli si Sahil ng mga pulis sa area ng New Delhi. Inamin ni Sahil ang ginawang krimen at dinala ang mga pulis sa kanilang family restaurant. Doon ay pinakita niya ang itinago niya ang katawan ni Nikki sa loob ng isang refrigerator. Kasunod noon ay dinala ang katawan ni Nikki sa hospital para sa autopsy. Base sa resulta ng autopsy, si Nikki ay tatlong araw ng patay at siya ay namatay dahil sa pagkakasakal. Muling ininterrogate ng mga pulis si Sahil para makakuha pa sila ng mas maraming impormasyon. Ayon sa pahayag ni Sahil na sinabi niya sa kanyang mga magulang ang tungkol sa relasyon nila ni Nikki. Ngunit hindi umano sila sang-ayon sa relasyon ng dalawa. Sa kabila ng pagtutol ng kanyang mga magulang ay nagpakasal pa din si Nikki at Sahil noong October one, two thousand twenty sa isang temple sa Samaj, Greater Noida, Uttar Pradesh Region. Sinabi nila Sahil at Nikki sa kumasal sa kanila na pumayag ang kaparehong pamilya nila na sila ay magpakasal, ngunit hindi makakadalo ang kanilang pamilya dahil sa ilang mga kadahilanan. Ibig sabihin na dalawang taon na silang kasal bago pa man nangyari ang insidente. Pagkatapos nilang magpakasal ay patuloy na itinago ng dalawa ang kanilang relasyon sa ibang tao. Ngunit habang tumatagal ay nakakatanggap na ng demands at pressure si Sahil na pakasalan ang napiling babae ng kanyang mga magulang para sa kanya. Katunayan ay sila na din nag-arrange na engagement ni Sahil noong February nine at kinabukasan February ten ay ang nakatalagang araw ng kasal ni Sahil sa babaeng hindi niya mahal. Walang magawa si Sahil kundi ang sundin ang kagustuhan ng kanyang mga magulang. Hindi rin niya sinabi ang tungkol doon kay Nikki dahil hindi rin ito papayag at pipilitin lang din siya na huwag tumuloy sa gaganaping kasal. Binigyan din niya ng train ticket patungong Goa si Nikki noong February ten. Ayon sa kanya ay sorpresa niya yon sa asawa para makapag-travel muna ito at makapag-enjoy. Ngunit ang hindi alam ni Nikki na ginawa yun ni Sahil para makapagpakasal siya sa araw na yon na walang sagabal. Napagitnaan si Sahil sa sitwasyon sa pagitan ng kanyang pamilya at ni Nikki. Sa kasamaang palad, isa sa pinsan ni Sahil ang nakapagsabi kay Nikki na engaged na ito sa ibang babae. Nadismaya si Nikki at nakaramdam siya ng sobrang pagkalungkot kaya hindi ito tumuloy sa pag-alis. Agad niyang tinawagan si Sahil at sinabi na pumunta ito sa kanyang apartment. February ten bandang one thirty ng madaling araw ay dumating si Sahil sa apartment ni Nikki, sakay ng isang puting kotse na hiniram niya sa kanyang pinsan. Nag-away ang dalawa at sinabi ni Sahil na hindi siya magpapakasal. Ngunit hindi naniniwala si Nikki at gusto niyang patunayan yon ni Sahil.
Sinabi ni Sahil na aalis sila papuntang Goa na magkasama. Ngunit habang nasa biyahe ay nakatanggap ng tawag si Sahil mula sa kanyang mga magulang at sinabi na kailangan niyang umuwi kaagad dahil may mga pre-wedding rituals pa na gagawin. Sa mga oras na yon ay sobra nang mataas ang stress level ni Sahil. Kailangan niyang pumili sa pagitan ng kanyang pamilya at ni Nikki. Narinig yun ni Nikki kaya nagmakaawa siya kay Sahil na huwag siyang iwanan. Ngunit bigla na lamang inihinto ni Sahil ang sasakyan sa isang madilim na lugar at walang mga tao. Bigla niyang kinalas ang charger ng kanyang cellphone at agad yun inilagay sa leeg ni Nikki at yun ang ginamit niya na pangsakal. Hinigpitan niya ang wire hanggang sa tuluyan ng malagutan ng hininga si Nikki. Kasunod noon ay nagmaneho ito ng halos forty kilometers papunta sa kanilang restaurant. Pagkarating niya ay agad niyang itinago ang katawan ni Nikki sa refrigerator. Hindi nagtagal ay umuwi ito sa kanilang bahay at itinuloy ang kasal nila sa babaeng pinili ng kanyang mga magulang para sa kanya. Natapos ang kasal na hindi makitaan si Sahil na kinakabahan o guilty sa ginawa kay Nikki. Sinabi ni Sahil sa mga pulis na napakabait na asawa ni Nikki at sobrang maalaga. Hindi siya nagbigay ng tiyak na dahilan kung bakit niya kinaya na tapusin ang buhay ni Nikki. Ang mga local police na pinangungunahan ni Satesh Kumar ay nagpa-press conference pa tungkol sa insidente. Sa mga sandaling yon ay kinuwento ni Satesh ang kwento ng buhay nila Nikki at Sahil. Pagkarinig ng ama ni Nikki ay sinabi niya na wala siyang kaalam-alam sa mga nangyayari sa kanyang anak. Hindi rin niya alam na kasal na pala ito kay Sahil. Hindi rin siya makapaniwala na naitago ni Nikki ang kanyang relasyon. Kahit ang kapatid nitong si Nandi ay hindi rin alam na may relasyon na sina Sahil at Nikki dahil kaibigan lang ang pakilala ni Nikki sa kanya. Sinabi din ni Nandi na madalas pumupunta sa kanila si Sahil para bisitahin ang kanyang kapatid, ngunit hindi niya alam na mag-asawa na pala ang mga ito. February fifteen, two thousand twenty-three, dinala ng mga pulis ang katawan ni Nikki sa funeral home para ma-cremate na rin. Samantalang sobrang nasaktan naman ang ina ni Nikki sa nangyari sa anak. Umaasa ang mga magulang ni Nikki na mabigyan ng death penalty si Sahil dahil sa ginawa nito sa kanilang anak. Kalaunan ay napag-alaman na simula pa twenty twenty ay alam na pala ng ama ni Sahil na ikinasal ito kay Nikki. Ngunit hindi niya gusto si Nikki para sa anak kaya pinilit niya si Sahil na iwanan ang asawa. Siya rin umano ang nagtulak kay Sahil na agad nang tapusin ang buhay ni Nikki at pakasalan ang babaeng pinili ng kanilang pamilya. Nakatanggap din ng impormasyon ang mga pulis na tinulungan si Sahil ng ama sa pagplano sa pagpatay kay Nikki. Katunayan ang pagpark at pagsakal ni Sahil sa asawa ay ideya din ng kanyang ama. Naging sunod-sunuran lamang si Sahil sa utos ng kanyang ama sa kanya. Naniniwala din ang mga pulis na kinontak ni Sahil ang kanyang ama matapos niyang matagumpay na mapatay si Nikki. Maliban sa kanyang ama, ang dalawang pinsan at dalawang kaibigan niya ang tumulong din sa pagtago ng katawan ni Nikki. Habang papunta ito sa kanilang restaurant ay saglit itong tumigil sa isang lugar para isakay ang apat na mga lalaki.
Inilagay nila ang katawan ni Nikki sa trunk ng sasakyan at dinala sa restaurant na pamamay-ari ng pamilya ni Sahil. Pagkarating nila sa restaurant ay bumaba ang mga lalaki samantalang si Sahil naman ay dumiretso na sa kanilang bahay. Pagkatapos nilang maitago ang katawan ni Nikki ay agad din silang pumunta sa bahay nila Sahil para dumalo sa kasal na parang walang nangyari. Sa ngayon ay nananatiling nakakulong si Sahil at ama nito kasama ng apat pang mga kasabwat habang nag-aantay ng kanilang sentensya. Ngunit ayon sa media at mga pulis ay hindi malayong death penalty ang ipapataw sa mag-ama. Shout out kay Lloyd Ski at kay Kathy Lady Gusion. Maraming salamat! Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!